Ito ang dahilan kung bakit si Maine Mendoza ang tunay na asawa ni Alden Richards. Marami kasi ngayon ang kumakalat na balita na nagpapagawa na raw ng bahay at wedding ring si Alden Richards at Kathryn Bernardo ayon kay Cecilia Asañon. Si Maine lang ang tunay na asawa ni Alden. Sabi ni Kathryn, papakasalan din daw niya si, siya ni Alden. Namili na si Kat ng wedding ring at wedding gown. At nagpapagawa daw ito ng one hundred million na bahay nila ni Alden. Yan ang ipinakakalat ni Kathryn. Sasaluhin na ba ni Alden ang babaeng tira ni Daniel? Yan nga ang mga kumakalat ngayong balita na tila inuunti-unti na raw ni Kathryn Bernardo ang gagawin nilang pagpapakasal ni Alden Richards. Ngunit hindi naman ito pinaniniwalaan ng buong AlDub Nation dahil alam naman talaga nila ang tunay na katayuan ngayon ng relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Sumabog lang naman ito nang magpunta si Alden Richards sa birthday at in-invite ito ni Kathryn Bernardo. Kaya ang tingin ng mga tao ay ginagawa lang rebound ni Kathryn Bernardo si Alden Richards. At itong ito naman talaga ang gustong-gusto ng mga team ni Kathryn Bernardo dahil na rin heartbroken ito kay Daniel Padilla. Kaya dapat ay hindi gumawa ng kwento ang publiko, lalong-lalo na ang mga bashers na pinag-iinitan lamang ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza. At tila binabaligtad ang kwento na mismong si Alden Richards pang nanghahabol ngayon kay Kathryn. Ngunit ito ay baliktad dahil kailanman ay hindi nakiapid si Alden Richards sa ibang mga relasyon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with